RMN Live Report.
Patay matapos malaglag at malunod ang isang magsasaka na tumawid sa spillway sa Barangay Dipaya, Labangan, Zamboanga del Sur. Kinilala ang biktima na si Noel Lauranilla, 45 taong gulang at residente ng Kaluway, Barangay Datagan, Pagadian City. Sa eksklusibong interview ng RMN Pagadian sa pamilya ng biktima, nalaman na galing umano sa pagbibinta ng kanyang aning mais ang biktima sakay sa isang motorsiklo. Ngunit pagdating sa naturang lugar, bumaba ito at tumawid sa spillway. Nakatawid pa sa kabilang dulo ang biktima, ngunit pagbalik nito dahil madilim, hindi niya napansin na may putol na bahagi ang naturang spillway at hindi nasisemento, kaya nalaglag ito at bumara pa sa ilalim ng imburnal. Pinaghahanap pa ang biktima, ngunit dahil madilim at malakas ang agos ng tubig, hindi ito nakita. Kahapon ng umaga pa na-recover ng mga rescuers ang katawan ng biktima. Sa ngayon, panawagan ng Barangay Council ng Barangay Dipaya, Labangan, Zamboanga del Sur na bigyang pansin ng gobyerno ang pagpapaayos ng naturang spillway para wala nang mabibiktima pa, dahil hindi lang ito ang unang beses na may naanod sa nasabing spillway, dahil noong nakaraang mga buwan may ilang mga sasakyan ang nadala sa agos ng tubig baha, lalo na na ang naturang spillway ay daanan ng mga residente mula sa apat na mga barangay na katabi ng Barangay Dipaya, Labangan, Zamboanga del Sur. Mula dito sa RMN DXPR at IFM Pagadian, Radyoman Mar Alawan, TatakRMN.